So, dito siya dumadaan sa, ayan. <clears throat> Yan. Sayang yung tubig. Yan, dinig na dinig mo yung agos ng tubig dyan sa sapa. Kay sarap dito mamuhay, sobrang green na green. There is something that just ain't right. Ayan. Ayun yung doon. Hanggang sa dulo yan. Papunta dito sa ilog na lumalagasa. Kung madidinig nyo yung <clears throat> agos ng tubig, sobrang lakas. Parang falls, pero hindi yan falls, sapa yan. Sa maliit na sapa lang naman siya. Dito yung dumadaan yung tubig papunta doon sa likuran ng aming babuyan. <clears throat> Tubig. So guys, so sayang ang tubig dito. Yan ay galing sa bundok, yung tubig na dumadaloy dyan sa daan. Yan, kitang-kita yung ulan. Yan, so ang ganda dito ng tanawin sa, ayan siya.
<clears throat> Ito yung buhay sa probinsya, sobrang tahimik lang. Ayan. Makikita mo dito yung mga tubo. Ayan. Thank you for one likes. So, ang sarap dito mamuhay. Sobrang tahimik at simple lang yung buhay dito sa probinsya. Makikita mo halos nakapaligid is puro tubo. Ayan. Doon. Nakatambay lang ako dito sa labas. Nakikonnect ng wifi. Kasi andito kami sa babuyan ngayon at hinihintay ko ang aking asawa para umuwi kami. So, bored ako kaya lumabas ako dito at nakikonnect sa piso wifi dito sa tabing daan. Ayan. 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 <clears throat> Shout out six viewers. Ayan, shout out. So, sino sa inyo dito ang gustong mamuhay sa probinsya? Ayan, simple lang. At dito yung mga tao is maagang natutulog, not unlike sa syudad na hating gabi na mayroon pang mga tao. So, kung makikita ninyo dito sa daan, walang mga tao. There's a rainbow and somebody too much.